So hi guys! Welcome to my vlog!
I-ano ko na nga sa'yo ka.
Today guys, si-celebrate kami ng birthday ng aking kumare. So ayan, say Mar. So ayan, dito kami ngayon guys sa Yoshinoya. And of course, kasama namin ang aming old friend. Hindi siya old guys. I mean yung ano, yung matagal na namin siyang friend ha. So ayan, papasilip ko ang aking friend. So ayan, ang aming matagal ng friend, si Mitch. So ayan. So ayan guys, andito kami ngayon sa Yoshinoya. So meron kaming, may pahotpot ang aking kumare. Ayan, tingnan natin guys.
May pahatpat siya.
Ayan, nagugutom na kami. So ang tagal namang kumulo ng aming hotpot.
Ang tagal.
Guys. So actually guys, na-miss namin ito. So ang tagal na namin
Di pa nakulo.
Balik rin.
nag-hotpot mula nung last na ano, ilang years na.
2 years po yan.
2 years ago. So na-miss talaga namin yung isa't isa.
3 years.
Hindi, yung kami ni Mars lang, guys.
So ayan. Ayan, may time ngayon ng aking kumare. Kaya dinate niya kami. Kasi every Sunday guys, busy, super busy siya. Hindi ko alam kung ano yung pinagkakaabalahan niya. Eto rin, magmamadre na siya guys, malapit nang magmadre ito. Ayan. Ayan guys.
Madre talaga.
Magmamadre na siya guys. Yoshinoya.
Paharap dapat sa atin. Para nakikita natin.
Guys. Say hi Mars!
Parang ako ang member to.
Mare!
Parang ako naka-remember.
Kaya nga. Sabi ng ka-boardmate ko, ano daw, namamaga daw ba yung ngipin ko?
No more right.
Pagkamala na kung tumataba yung ngipin ko, guys, kasi tumataba na naman daw ako.
Natural na yan.
Walang gana si Mars kumain. Ano ba kayo?
Ayan, nakalimutan kong takpan ng aking hotpot.
Bilisan na natin para maubos.
Oo. Ayan na guys, kumukulo na siya. Ready to eat.
Kain!
Ang dami.
May paapoy si Kumari.
Na-miss ko talaga ang hotpot. Pero yung service nila dito hindi ko na-miss. Pangit yung service nila ngayon.
Iba-iba to, iba to. No, nang iingay pa natin, hindi sila nagagalit.
Paano natin yung maubos? Nagdadalawa tayong beef.
Kaya nga, ang dami-dami.
Tapos, ano ba yan? Galit ka ba <laughs> sa pagkain?
Ayan guys. Te-take out daw namin mamaya.
Oh my gosh.
<laughs>
Take out nyo yung beef.
Pag hindi naubos.
Take out nyo yung beef.
Ito ang gusto ko. Ito ang gusto ko, oh.
Masarap to. Kuha ka naman. Yung udon mo lang.
Ayan, kumukulo na rin ang aking hotpot. So ayan guys, kain muna kami. Yan lang kayo. Ako'y kakain muna. Ayan.
Kung sa bahay ko may bawang kami, may sibuyas,
May sili.
may sili. Dito wala.
Sa bahay, sili lang at saka bawang inaan.
Seafoods pala itong in-order mo, no?
Kikipag-friend.
Ano na, oh, masyado nang...
Ba't may clam ka? Penging clam.
Kunin mo to, oh. Hindi naman ako kumakain yan.
Yung clam. Kaya nga.
Ito, Mars. Oh, ito.
Wala na.
Ayan.
Wala naman laman.
Wala naman. Oh, okay na.
Baka nahulog na.
Nagpapagatas ako.
Papagatas ka eh.
Okay, salamat. Nagpapagatas ako, matakaw yung anak ko. Ang taba.
Pati ito, Mars.
Wala. Okay na, tama na.
Nahulog na yata yung laman dyan.
So, ayan guys. Tapos na kaming kumain. So, ubos lahat.
Before and after.
Ayan. Ubos na. So, ayan guys. So, ayan. Don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel, Mama Lyne's Vlog. See you in my next vlog. Bye!